Everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nag-message sa amin. Bawal po ang fake account at lock profile. And please, kung lalapit po kayo sa amin, dapat po marami kayong napanood na video. Kung bago lang po kayo dito, para kilala nyo po sino si Miley Tarot at ano po yung ginagawa. Dapat po yung lalapit kayo, kilala niyo yung lalapitan ninyo. Okay? So, yung, yung energy mo ngayon is the, the Fool, Queen of Swords, Ten of Cups. Oh, relax lang sa pag-iisip ha. Masyado kang nag-iisip. Okay? Malalim yung um, worry mo ngayon. Sobrang lalim. So, dahan-dahan lang kasi baka maging cause yan ng desisyon na hindi tama. Okay? Makakapag-desisyon ka ng hindi tama. Tapos yun, magko-cause na siya ng big problem. Okay? May nag-away ba dito? Parang may nakita ako eh. Nagbabangayan or nagbatuhan kayo ng salita sa chat. Alam mo, medyo natakot siya sa'yo nang sinabi mong maghihiwalay na tayo. Hindi niya kaya makipaghiwalay sa'yo. Yes, natakot siya. So, siguro, pag yung pag hinahamon mo siya ng hiwalayan, edi okay maghiwalay, malakas siya. Pero sa totoo lang, if ever na tuluyan maghiwalay kayo, nagpapanggap lang siya na akala mo ang lakas-lakas niya. Pero sa totoo lang may nakikita ko dito, after nito na magiging okay ka, siya naman yung magtutwist talaga na parang makakarma siya. Makakarma siya at parang pagsisihan niya na bakit, pagsisihan niya na bakit binawil, binaliwala ka niya. Okay? So, yun yung parang ano ngayon, yung parang twist ng ano nyo. Masaya siya sa una, kalaunan, makakarma ito. Okay? Third party causing. Okay? I think may kilala, kilala mo yung third party or malapit. Meron kang hinala kung sino. Okay? So, if, eto, ha, if ever iwalay na kayo, if ever makamove on ka at magta-try ka ng iba, may nasisense ako eh. Ako, hindi lang ako cards. Yan, sinasabi ko sa'yo, try to open din if ever single ka kung gusto mo man mag-try or makipag-date sa iba. Okay? Mukhang pag-aagawan ka. Yes. If ever single ka, makipag-date ka. So, eto nga, ma-realize ni ex at saka yung present na person na to na napakaswerte nila na naging uh, or nakilala ka nila. Okay? So, Parang yung past mo, napaka-betray. Hindi lang to pang love ha. Could be your family, friends, binitray ka nila, trinaydor. Maraming inggit sa paligid mo. Maraming stress na nakakapagbigay sa'yo. Okay? Pero sa totoo lang, if ever matagal na kayo hiwalay, ang tagal na ng panahon or, or oras na magkahiwalay kayo, hindi pa rin siya makalet go at makamove on sa'yo. Dahil aminado po siya na ang laki-laki ng kasalanan niya sa'yo. During kayo pa, meron na siyang ginagawang kabala, kababalaghan. Okay? Medyo nakakagulat nga lang. Talagang namimiss ka ng tao na ito. Okay? Yan ang naano natin na um, energy. Okay? Kung hindi po to mag-up, mag-up, mag, uh, mag-apply sa inyo, okay lang po yun. Hindi naman po lahat ma-absorb natin yung energy dito. Okay, cause third party, mahilig mag-chat. Nakilala mo ba yan sa online, sa Facebook, okay? Or binigay ng kaibigan. Yeah, mga ganon. Okay, so, puro overthink talaga. Puro stalking, puro iniisip. I think yung pinaka main problem ngayon sa, sa cards mo, sobra-sobra niyang dinidibdib yung paghihiwalay niyo. At yung wala ka na sa buhay niya. Okay? Malakas na yung karma. Di ba sabi ko sa inyo, meron pong karma dito sa mundo, meron din po sa kabilang buhay. Lagi po tayong maging mabuting tao. If ever kasalanan po natin na nakipaghiwalay si ex, attitude problem, nananakit tayo, okay? Nananakit tayo, um, ano pa, kuripot tayo. So, hanggang nagsawa na itong tao na ito. So, please, kailangan niyo pong, kailangan niyo pong baguhin yung mga pag-uugaling ganon. Okay? Dahil kayo din naman makokon-, makokonsensya. Kaya nakipaghiwalay ito dahil hindi nyo din po binigay ang inyong one hundred one percent. Sa mga nagbibigay, may nanonood dito na hindi ko alam baka ginawa ka rin kasi meron doon, hindi ko muna binabanggit. Sa mga nanonood dito, alam mo yung maraming nagbibigay sa person nila, Common na kasi po kasama yung financial. That's okay. If gumasto ka ng cellphone, kulang na lang magpa-house and lot ka, pera, inubos ang kayamanan mo, inubos, okay lang yun. Kasi alam mo, nagmahal ka. Alam mo yung masakit. Ibig sabihin, kapag kasi, alam mo yung pag yung isang bagay na ibinigay ninyo na sinusumbat nyo pa, ang pangit po talaga. Nabura po lahat ng kabutihan na during na ginagawa mo yon. Pero ibang usapan na po kapag nagpa-house and lot ka, malaking ba, malaki na po yon. Kung gusto ninyo, ibenta ninyo, then half po kayo ng ano. Pero kung wala po siya ni kahit piso na ambag doon, may karapatan po kayong bawiin yon. Pero yung cellphone, pera, ano pa, maraming bagay, motor, parang hindi na po tama yun. Okay? Lalo na kapag hindi naman po yan hiningi. Kayo po yung kusang nagbigay. O sige, bibilihan kita ng motor ha. Hmm, ibig sabihin, binibili mo yung pagmamahal niya sa'yo. So during, during that time na okay pa kayo, okay lang sa'yo na may motor siya. Tapos kung hindi na kayo okay, bawian ng gamit. Hindi po talaga maganda yan. Sobra. As in, nakakamalas po yan. Mm-mm. Okay? So, payong kaibigan, payong kapatid, payong nanay po sa lahat. So, give some donations dahil may mga kuripot dito. Okay? Please, if nagdo-donate po kayo, huwag nyo na sabihin na, huwag mo ipang ano to ha, ganito, kumain ka na, balayaan mo na siya kung anong gagawin niya sa pera mo. Okay? Stop worrying everything, kaya kayo minamalas. Minsan kayo din po yung gumagawa ng problema ninyo sa sarili ninyo. Ten of Swords, Queen of Cups. Mm. I know. Alam ko masakit yung ginawa sa'yo talaga. Inubos ka, you know. Inubos kayamanan mo. Kung hindi ka mayaman, talagang sagad na sagad. So, meron ako dito nakikita, parang self-love. Meron kayong natutunan. Kumbaga, magmamahal ako, magtitira ako para sa sarili ko. But some of you, nagtatanong, paano ba magmahal ng hindi lubos-lubos o yung hindi sobra? Meron po ditong nanonood na hindi sila marunong magbalanse ng kanilang paano sila magmahal. Okay? So, Ten of Swords. Sorry. Yung iba sa inyo pinapangit. May gumawa sa inyo. Pinapangit kayo. Kaya, yung person ninyo kapag nakikita kayo, nandidiri, nagagalit, sukang-suka sa inyo. Yun. Kahit ginawa mo na lahat. Yung ang saya-saya ninyo, bigla kayong naging malungkot. Yes.
Sobrang agony and pain nyo po talaga. As in, when, when it, uh, pag sinabi mong agony, talagang brutal yan na pain. Okay? Pero ito yung nakakatuwa kasi, oh. Meron pa rin tao dito na nanonood sa akin, babalikan kayo. Iba ako magsalita, mga mahal ko. Totoo po yun. Yun po yung maganda kaya kayo dito napapanood dito sa channel ko. Iba po talaga yung ano ko pag nagsalita ako. Mm. Wow. Kung ano yung mga iyak, luha, hirap, bighati mo ngayon, um, kumbaga, malalampasan mo yan. Pagdadaanan mo lang daw yan. Darating yung isang oras or panahon na hindi mo aasahan, iaangat ka ni Lord, iaangat ka ng universe. So, meron pa rin victory dito, some of you. Okay? So, stop worrying. Ma'am, paano po ako makakabawi sa financial? Kasi kapag, kapag swerte na tayo sa pera, swerte na rin tayo sa love. Unang-una, check nyo yung bag, wallet. Give some donations every Friday, Thursday, Thursday, Friday. Then this Friday, kung gusto nyo pong sumama, basic manifestations or spell, sumama po kayo. Kailangan meron kayong phone can or orange na ano. Okay, and green candle at pink po this Friday at orange. Okay, kung gusto nyo pong sumama sa basic spell or um, ano what do you mean, um, tawag dito. Basta basic spell po. Hindi ko po ma-explain yan. Friday na lang po. Okay, sumama po kayo. So, habang pinapanood nyo po yung video na yun, gawin ninyo lang po kung ano yung sinasabi ko. Ako na po yung bahala ng prayer, ng, no. Then, mag-comment po kayo doon yung, manif- yung locations mo, manifestations mo, or prayer. Okay? Yun. So, dito muna tayo sa energy ng person mo. Silipin natin yung energy ng person mo. Silipin natin. <laughs> O, di ba? Sabi ko sa inyo eh, hirap na hirap na to dahil parang hindi niya kayang, hindi niya kaya magdala ng konsensya. Nakokonsensya din po ito. Okay? Kasi iniisip ko parang ang laki-laki ng kasalanan niya sa'yo. Mm.
Mm. Stalking, wag ka. Nag-i-stalk tapos napapaiyak ito. Yes. Oh, sabi ko nga kanina pag-aagawan kayo eh. If ever magkakaroon kayo ng karelasyon, may chances po na yung time na yun na po yung oras. Yung iba po sa inyo ha, not all. Yung iba po dito sa inyo, yung time na makakahanap ka, babalik po sa'yo yung si person. At baka po may chances na pag-aagawan ka pa nila. Mm. Ay, yung mga mahilig sa sugal dyan, try nyo po ito. Baka may chance po. Three of Wands, Temperance, Page of Pentacles. Okay. May travel, busy, gagawin, may lakad. I think spoil, spoil din po yung third party. Parang binibigay po sa kanya lahat din. Mm-mm. Parang ganun. Mm, travel nga to. Mm-mm. Okay, sige. Maganda rin naman yung cards niya kahit papaano. May travel, may blessings. Yun, parang ano, mag-grow pa siya. Okay. Well, siguro some of you, you are dealing with the person na magaling sa business, magaling sa work, kahit gago sa pagdating sa love, hindi ma, hindi, irres, ano, irresponsible maging tatay or maging ama. Yun. Pero magaling po siya sa rangalan ng trabaho or business. Yan. Okay? So, kaperahan tayo. May nakita talaga ako. Parang ayaw pang tapusin. My God, sige nga. Ano kaya to? Nakabahan tuloy ako. Oh! <laughs> Ay, nako, nakakaloka to. Some of you see third party hindi po nagpatalo. Talagang hinihila niya. Mm-mm, hinihila niya. Pero some of you, yung person mo, iniisip na um, ligawan ka. Ligawan ka ulit. Some of you, kahit ginagawa sila, naalala ka pa rin nila. Ayan o. Namimiss niya yung dating kayo. Mm.
So, yung mga single dyan, ha, good luck sa inyo. Baka may makikilala ka, magiging masaya ka. Okay? Wala pong masama magmahalan. Magmahal ka, makipag-date ka, deserve mong maging masaya. Okay? Ang ganda ng cards. Wala akong masabi. Ang ganda. Mm-mm. Nakatutuwa ako. So, sa financial, Lord, bigyan niyo po kami, lahat kami ng blessings, magandang balita. Bigay, ibigay niyo po sa amin ang magandang kaligayahan sa puso namin. Mm-hmm. Mild lang naman to, okay? Pero, meron kasi dito na parang feeling mo hopeless ka na, hindi mo na mag-, magagawa yung pangarap mo. Okay? May fail man dito na hindi natuloy, pero dito meron. Okay? Uh, meron dito mga udlot, pero matutuloy po pa rin yan, mga mahal ko. Okay? So, good luck sa inyo, mga langga. I love you all. Ito po yung Facebook ko. Please, <clears throat> mag-message po kayo pag marami na kayo napanood na video natin. At least kilala nyo po si sino si Miley Tarot. Bawal mag-text or tumawag sa aking number. Love spell, money spell, anything na kailangan ninyo, gagawin po natin yan. Okay? Sa mga magpapareading, pwede po kayo mag, meron po kayong free balisa. Nakakausap po, nakakausap ko po yung mga person ninyo. So, pwede natin pong iparating sa kanya yung mga bagay na gusto mong sabihin sa kanya. Okay? So, yan, magbibigay ako ng panaginip. Maging maswerte ka, ikaw nanonood ka, managinip ka ng isda, tubig, lahat ng successful pang paswerte, signs na yayaman ka, mapapanaginipan mo. Even itong pinya na to na nasa harapan mo. Okay? Start ako ha. Okay? So, dito naman tayo sa tubig for your protections, mga mahal ko. Ready niyo yung tubig ninyo. Isipin ninyo na nakaharap niyo ako, dinadasalan ko yung bote ninyo. Mag-connect po yan kahit online po yan kasi yung intentions natin ay makatulong po sa inyo. Okay?
Okay? So, good luck sa inyo ha. Magbasa lang ako dito sa mga natulungan natin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hinding-hindi po kita makakalimutan. Naalala ko pa po noon, iyak ako ng iyak, hindi ako makahinga. Nung na-accept ang aking message ng admin mo, sobra po akong tuwang-tuwa. Okay? Grabe. Yes, naalala ko to si ma'am. Mm-mm, as in talaga. Sabi ko nga sa kanya, ma'am, may kasama ka ba dyan? Baka mamaya himatayin ka sa sobrang iyak niya. Okay? So, naglakas loob po ako magpa-reading sa'yo, ma'am. Sabi ko na nga ba hindi ako mag- nagkamali sa'yo, ma'am. Maraming salamat, ma'am, dahil simula nang nakilala kita, never na ako naging malungkot. Meron, ma'am, meron man na problema, pero kinakaya na. Ito po yung matagal ko nang pinagdadasal. Ilang taon po kaming nagantay ng tatay ng anak ko. Ito po yung good news ko sa iyo, ma'am. Nakikipagbalikan po siya sa akin at niyaya po ako ng kasal. Nag-propose po siya. Ma'am, kung pwede lang tawagan ka, tinawagan na sana kita. Pero nahihiya po ako. Baka po makaistorbo ako sa inyo. Habang nagchat-chat po ako sa inyo, ma'am, ang luha ko po ay hindi po mapigilan. Sobrang saya ko, ma'am, dahil sa'yo, nabuo ang pamilya ko. At hindi lang po love, naging sunod-sunod po yung swerte ng pasok ng pananalapi sa amin. Kakaiba ka talaga, ma'am. Naway manatili kang ganyan, protektahan ka ng Diyos. Kailangan ka namin, ma'am. Stay healthy. Lagi po kayong mag-iingat. I love you, ma'am. Iniksian ko lang po yung message sa'yo dahil alam ko pong napaka-busy mong tao. Basta po, ma'am, hindi ko po mababayaran ang utang na loob ko na binalik mo ang tatay ng anak ko.
Alam nyo, <clears throat> nakakatuwa yung mga ganong kwento. As in po talaga. Ang sarap magbasa. And kayo po yung mga rason kung bakit nandito po tayo. Hindi po ako mapapagod sa inyo. Sa mga client ko na hindi, hindi po ako mapapagod sa inyo. Tandaan nyo yan, mga mahal ko. Okay? Huwag kayong mag-alala ngayon, wala akong boses. Pag-pray nyo rin po yung kalusugan ko. Yung mentally health ko. Yung, yung ano ko, yung physical ko. Okay? Maraming salamat. Hanggat malakas ako, hanggat kaya ko, mga mahal ko, nandito po ako para sa inyo. Okay, so ingat po kayo. Maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Ingat. Bye.